Bulag ka ba? Binangga mo ako? Tama ba yung pagdadrive mo? Marunong ka ba talaga mag-drive? Ha? Ibang klaseng pagdadrive yan. Nakita mo nakaparada na ako dyan, tapos babanggain mo ako? Ay, hindi, pasensya na. Sa totoo lang kasi may hinantay lang talaga kami. Kaya siguro napatagal yun.
Teka, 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 teka. Kasalanan niyo naman talaga, di ba? Kitang-kita niyo naman, maayos pagka-park namin. Pero kasi maayos namin pagka-park namin, dire-diretso pa din kayo. Kasalanan niyo yun. Pero kasi, na-realize namin, mali din yung, siguro nag-park kami agad-agad dyan. Uy, ano yun? Ano to?
Uy, yung bango.
Oo. Nakalike ako sa page niyo eh. Di ba kayo nagti-trending? Ito ba yun?
Ito ah.
Oo, yan yun, yung boneless chicken po yan, sir.
Ito kasi, sabi ko sa'yo, huwag ka basta naman nagpa-park kung saan-saan eh.
Ikaw kasi turo ka ng turo kung saan tayo nagpa-parking.
Pasensya na kayo, boss, ha. Kasalanan talaga namin yun.
Ingat na lang kami. Kasalanan kasi talaga namin eh.
Okay po, ingat po.
Dito sa Royal Circle Club, napakadaming pwedeng pagpiliang laro gaya ng Dragon versus Tiger, Tongits Go, at Color Games. At napakadaling mag-cash in at mag-cash out gamit lang ang GCash. Nasa comment section yung link para makapag-register. Ano pang hinihintay mo? Mag-register, maglaro, at manalo dito sa Royal Circle Club.